Ah! Tulong! Tulong!
Ay! Tulong!
Tulong!
Kung wala kang pulis, piste ambulansya lang.
Anong nangyari? Ato na sa bed.
Ano
Ato na sa bed.
Ah! Tulong sabi!
Ato na. Kid, ato na sa bed.
Sakit ba? Sakit ba?
Imo tayo kong tawagon na.
May cellphone siya!
Oh, patay na.
Kaya ano yan dahil abdo na ko sa door ba?
Hello?
Ayos.
Hello, may emergency to! May ano, may babae dito! Ano? Kulot!
Go!
Hindi naman masyado mataas.
Sister? Sister, ano nangyari sa'yo? Kid! Kid! Ali ka, zoom in. Kid! Kid! Ano nangyari sa'yo, Kid? Doc! Doc, tulungan mo kami!
Ma'am, relative po.
Kid! Huwag, Kid. Kakain pa tayo ng puno.
Ah, hindi, hindi. Aso, aso.
Kakain pa tayo, di ba sabi mo? Anong nangyari sa kanya?
Ma'am, sorry talaga. Ginawa na namin lahat.
Ah, may rosary na.
Excited mamatay?
Ah!
Krisa, make up daw.
Kid. Pamatay. Kid.
Parehas kaya itong laki nga kanta.
Kid, di ba? Sabi mo, we're all in this together. Magpapakamatay na lang din ako.
Di magbegti
Doc! Ah, magbigti man ako. Hindi ko kaya to.
Ma'am, wag po, ma'am. <laughs>
Wait.
Sister, buhay pa ako!
Si Ball.
<laughs>